Ayan. So, siguro pag-usapan lang din natin, total na itanong na naman, yun ngang tungkol dyan sa CENOMAR, lalo na dun sa mga, mga previously married at nag-grant na po yung annulment or nullity decision ng mga korte. Okay. Ano ba yan? Bakit laging ano, um, malaking issue yung patungkol sa CENOMAR? Alam niyo po kasi, yung pong CENOMAR, hindi lang po yan ini-issue sa mga single. Okay? Yung medyo confusing kasi ang CENOMAR, ang ibig sabihin is Certificate of No Marriage Record.
Yeah.
Okay? Pero kahit po dun sa mga previously married or newly single, nire-require din po yung CENOMAR. Nagkataon lang po na yun na po yung nakagawian nating tawag dyan. Okay? Ba- why is it important? Importante po yan kasi yung pong CENOMAR, kapag ka po annulled na kayo, tas hindi nakalagay sa CENOMAR na annulled na kayo, ibig sabihin, technically, hindi pa po kayo single at hindi pa po kayo free. Okay? Ibig sabihin, hindi pa po, in Tagalog, hindi pa po kayo pwedeng mag-asawa ulit.
That ang ibang pangalan kasi niya na nung una, Certificate of Singleness, na parang single kayo, pwede kayo mag magpakasal, parang ganyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Usually yung mga ibang yung mga ibang foreigner kailangan ko ikakasal sa Pilipinas, hihingan yung foreigner na galing sa embassy nila na may capacity to contract marriage, yung foreigner na yon.
Oo nga, pero bakit ang tanong ko dyan, bakit hindi nila nga tinawag na Certificate of Singleness?
Eh, papaano kung paano mo bibigyan yung iba na kasal? Wala kang maibibigay sa kanya dahil hindi siya single.
Alam mo, nakakalito kasi.
<laughs>
Nakakalito kasi. Like for example, for foreigners naman, ang hinihingi naman nila is yung mahaba to. Parang M D R R M O to, yung mahahabang mga acro-, mga acronyms eh. Certificate of Legal Capacity to Contract Marriage or Certificate of Eligibility to Contract Marriage. O di ba mahaba?
C T <chuckles> C T C T C M.
Mahaba eh. Oo. So mahaba siya.
Yan ang mga ano, mga creative kanyan, mga creative abbrevi- abbreviations.
Mm-mm. And why is it important? Kasi syempre, di ba, ang dami, marami kasing mga instances nung nakaraan, ng mga nakaraang panahon, okay? Na yung lilipat ka lang ng, lilipat ka lang sa malayong lugar. So syempre, pag bago ka dun sa lugar na yun or malayo ka dun sa pinanggalingan mo, aba malay naman nila kung kasal ka na sa iba.
Mm.
Okay?
Yeah.
Nung wala pang, wala pang database na mapagtatanungan, yung tinatawag nating advisory on marriages. Okay? Kasi dun, dun mo tinitra-, tinitrace kung may marriage record bang isang tao or wala eh. Eh nung dati, wala pa tayong ganun. So yun ang ginagawa, dumadak, napapadako pa roon. Tapos walang nakakakilala sa kanya, hindi alam na meron pala siyang iniwang pamilya. Tapos, makakapagpakasal siya ulit.
Hmm, kaya nung na-establish ang database na yan, aba, merong kinasal ng apat na beses, limang beses, hindi alam nung babae o nung lalaki na gano'n na pala yun.
Mm-mm. Oo.
Lalo na iba-iba yung kanyang stations, yung assignment niya from ano, the whole, from Philippines, from north to south.
Yeah. Philippines from, from north to south. Ayun, yun po yung ibig sabihin nun. Kaya yun po yung context kung bakit po tinanong ni January yung kanyang ano. Tsaka, yun pala, um, bakit din po ganito? May basehan po sa batas kasi yan eh. Kasi according to our family code, kung ang isang nullity or annulment, hindi mo pinaregister sa civil registrar at hindi nag-reflect yan sa P S A, kung nagmamadali ka at nagpakasal ka ulit, void po ang marriage, ang pangalawang marriage. So lahat ng paghahanda, lahat ng gastos, lahat ng ano, baliwala kasi walang bisa yung kasal. Okay? So this is also for the protection of the contracting parties.
Pagkatapos, namatay yung lalaki, nalaman nung supposedly nagpa, ano, kin, uh, pinakasalan niya, hindi pala sila kasal. Paano yung, paano yung mana na nararapat sa kanya?
Mm-mm.
And then nauna yung ano, nauna yung kasal bago yung narehistro yung annulment.
Ayan.
So hanggang ngayon yata hindi pa nare-resolve yung partition of ano, of estate.
Mm.